Guys, magluluto na naman tayo ng ulam natin for today. Yung ulam natin ay hotdog. Babalatan na muna natin ngayon yung hotdog. Ayan guys, babalatan na natin yung ating hotdog. Hotdog natin na malalaki. Napakalalaki. Ito muna yung ulam natin for today guys. Di naman tayo makakapagluto ngayon ng sarap na ulam. Kasi medyo nagtitipid-tipid tayo ngayon dahil di ako nakakapagtinda ngayong araw na to kasi maulan na naman. Hindi na malalabas yung aking mga paninda. Nga pala guys, kapag ako nagluto ng hotdog, ayan may tubig. Pakukuluan ko muna siya sa tubig bago ko siya pipirito. Para sure tayo na lutong-luto yung ating hotdog. Kasi alam naman natin na yung hotdog, yung katulad ng mga ganito ay frozen. Kaya kailangan pakukuluan muna natin siya para maluto hanggang sa loob. Maganda na rin yung nag-iingat tayo sa ating kalusugan para sa mga pamilya natin. For safety na rin. Mga guys, kung napapansin nyo, nakamonetize na nga yung ating page pero hindi pa tayo nagsasahod. Kasi guys, kailangan natin trabahuan talaga kahit na nakamonetize na tayo. Kailangan natin na magtrabaho na magtrabaho. Hindi tayo magsasahod kung hindi tayo magtatrabaho. Kaya yung mga hindi pa na-monetize ngayon, malapit na yung August 30, sipagan nyo pa na maigi, bibigyan din kayo ng content monetization. Sipag at tiyaga lang guys, mag-upload kayo ng video, long form video, at saka reels, at saka text post, picture. Kailangan natin doble sipag para maabot natin yung goals na gusto natin. Kaya dapat araw-araw naka-upload kayo at active kayo. Kaya sipag lang guys, magsipag lang kayo ng magsipag. Tsaka pagka na-monetize na kayo, dapat pagtrabahuan nyo pa rin. Kasi katulad ko guys, mula nung April na-monetize na ako pero hindi pa ako nagsasahod. Sana ngayong August magsahod na ako, awa ng Diyos, sana magsasahod na. Kahit na konti lang, at least importante makakatikim na tayo ng ating pinaghirapan. Kaya yun lang guys, bye bye. Magluluto na muna ako.
Sa susunod na naman ulit na vlog. Sinalang na natin yung ating hotdog. Ayan, nakalagay dyan tubig pa lang. Wala pa yan mantika. Kaya kailangan natin sa pakuluan. Ayan na guys, naalis na yung mga yelo niya. Kasi nagyayelo talaga siya. Ayan guys, nilagyan ko na siya ng mantika. Ayan, umpisa na siyang mapipirito. Pinatuyo ko lang pala yung tubig guys para hindi maalis yung lasa. Ayan guys, luto na yung ating mga hotdog. Ayan, pag ako nagpirito ng hotdog, gusto ko yung nagiging brown yung hotdog. Ayoko yung buhay na buhay pa yung pagiging pula niya. Gusto ko yung ganito yung kulay niya. Para sure tayo na lutong-luto na talaga siya. Yan na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood.